Hello mga friends! Sa araw na to, tayo po ay mag-grocery shopping naman ulit dito sa Woolworths. Tara, samahan niyo ako. Shopping tayo ng mga kailangan natin para sa pag-uwi natin sa Pilipinas. First up, Redwin na moisturizer kasi half price lang siya. So bili tayo ng ilang bote kasi half price nga eh, di ba? So ito siya ay one liter ang isang container nito. Ayan, so sulit na sulit siya, di ba? Tapos, bili rin tayo ng shampoo at saka conditioner. So, itong Herbal Essences na shampoo at conditioner ay naka half price din ngayon. Alam niyo naman basta half price, favorite ko yun. Ay, ang kuripot. Ito, five twenty-five na lang siya. So, bibili tayo ng isang bote ng shampoo at saka isang bote ng conditioner para babaunin natin sa pag-uwi natin ng Pilipinas. In case wala tayong shampoo at conditioner pagdating doon, diba? So, hindi na tayo maghanap at magpanik at maghanap. Tapos, kailangan din natin ng face powder para hindi oily ang skin. Kasi sabi nga dati sa isang talk show sa Pilipinas, oiliness is next to ugliness daw. Kaya bili tayo nito dahil half price din. Ito siya ay yung Maybelline na Super Stay twenty-four hours daw. So, ibig sabihin twenty-four hours na hindi tayo pangit. Sure kayo? Hmm, subukan nga natin. Next up, chocolates mga guys. Kasi diba pag umuwi ng Pilipinas, dapat may dalang chocolates. So ano yung dadalhin natin ng mga chocolates? As, ano, saan ba yung mga half price dito? Hmm, eto, Cadbury na Dairy Milk na chocolate bars. So iba't ibang flavors ito. Uh, ito yung uh, may, ay, may Team Australia na, na bagong parang special edition. So kuha tayo ng iba't ibang different flavors. May mud cake din. Tag three dollars lang sila ngayon na naka half price sila. Ito naman, anong slices na to? Basta may something pink. Something pink. Basta pretty in pink. O, diba? Ano to? Uh, ras- raspberry ba to? Ayaw pa kong kunin. Raspberry slices. Sa paglalakad ko ay nakita ko itong roasted chickpeas na favorite ko. Bibili ba ako ng isa or what? Hindi siya naka-discounted ngayon eh. Pero favorite ko to kasi parang healthy siya na snack, di ba? So, tingin muna tayo. Tingin lang siguro muna tayo ngayon. Tapos next time, pag naka-discounted siya, bibili ako. Ano? Hmm, ang daming pagpipilian dito ng health foods, oh. Pero kukuha tayo ng isang, isang bag ng macadamia nuts. Kasi parang hindi yan uso sa Pilipinas, di ba? At saka medyo mahal rin yan. So siguro yung mga kamag-anak natin sa Pilipinas, hindi masyado bumibili nito kasi mahal. So bili tayo ng isa para pampasalubong sa kanila.
At para hindi chocolates lahat ang pasalubong natin sa mga friends natin at kamag-anak sa Pilipinas, dito rin tayo sa mga biscuits at saka mga, yung mga savory naman na pagkain. So itong Sakata na seaweed crackers, rice crackers, masarap to. Favorite, favorite namin itong mga rice crackers na to. Usong-uso yan dito na mga snacks. So bili tayo ng ilang flavors na pampasalubong natin, lalo na yung mga naka-discounted. Tapos, ito siya yung recommended ni G na pasalubong daw, yung shapes. Actually, hindi ako sure kung meron ito sa Pilipinas o mahal lang talaga sa Pilipinas. So, kuha tayo ng ilang boxes nito na pampasalubong doon sa Pilipinas. O, yan, idea rin para sa inyo yan, ha. Tapos, itong wagon wheels. Kailangan may pasalubong ako na wagon wheels. Kasi ito, very Australian to na pagkain eh. Very Australian na snack. Tapos, itong tiny teddy na mga chocolate na parang bis- biscuit. Ganyan. Baon to dati ng pamangkin ko pag pumunta ng school eh. So, kuha tayo ng isang box para pampasalubong sa mga bulilit sa Pilipinas. And then, itong pink na parang fairy bread na biscuit. Kuha rin tayo. Actually, hindi ko pa natikman to. Kasi parang pambata talaga yung tsura niya, diba? Pero, gusto kong ipasalubong rin ito sa mga bulilit dun sa Pilipinas kasi baka magustuhan nila. Kasi diba, ang pretty naman ng itsura nito. Hundreds and thousands. And then, itong lemon crisp na biscuit din dito sa Australia, kuha tayo kasi masarap to. So, siguro kuha ko ng para sa amin at pampasalubong din. At saka ito naman para iba. Kasi mga naka-discounted. So, yung iba para sa pasalubong, yung iba para sa pantry sa bahay. And then, chocolates. Bili pa tayo ng chocolates. Marami namang M and M sa Pilipinas eh. Doon na lang tayo bumili or sila na lang bumili doon. Ito, Darrell Lea na chocolate. Kasi yung Darrell Lea na brand is very Australian. So, kuha tayo ng a few packs of Darrell Lea na mga chocolates. Pampasalubong. Ang ganda kasi ng itsura din, oh. Pink, tapos may, may blue. Basta pink. <laughs> And then, naka half price ang tartar sauce. Para to sa fish and chips. Kuha tayo ng isa. And then, ito, hindi to naka half price ever. Pero hinahalo ko to sa kung ano-anong mga ulam namin. And then, dapat magpasalubong tayo ng peri-peri mayonnaise kasi masarap yan na sauce. At gusto ko magpasalubong nito kasi it's one of the coolest things ever na yung maglalagay ka lang sa mug, tapos lagyan mo ng hot water, and then may soup ka na sa umaga. O, diba? So, bibili ako ng ilang flavors nito para matikman ng mga kababayan natin sa Pilipinas.
Buti na lang naka heavily discounted siya ngayon. Half price ba siya ngayon? So, bibili tayo ng ilang boxes. Ayoko kasing bumili nito pag full price kasi kuripot nga ako, di ba? <laughs> Yan, so siguro masaya na sila nito. Medyo marami ng boxes ito. Pag hindi kumasya sa bag, eh di punta sa pantry. Ayan. Hmm, may creamy mushroom para sa friend ko na mahilig sa mushroom. <laughs> At may Thai red curry din. Tapos balik tayo dito sa chocolates. Kuha tayo ng Darrell ulit na all sorts. Pero al- alin ba sa mga all sorts na ito ang kukunin ko? Tingnan nyo, naka half price siya. two seventy-five na lang siya ngayon. So ito siguro yung pink kasi maganda yung pink. Pretty in pink, diba? Raspberry na all sorts. Kasi meron din na ibang flavors. So ito lang. At ang ating mahiwagang cart ay medyo puno na at medyo may space pa. So daan muna tayo sa mga karne. Kasi kailangan natin ng karne sa mga ulam natin sa bahay. Otherwise, sisimangot si beloved na si Boy. Kailangan natin, ano to? Uy, um, lamang loob ng mga, <laughs> ng mga manok. Bili tayo ng atay. Pwede ito pang adobo at pang valenciana. At bili din tayo ng hearts kasi may puso tayo. <laughs> Tapos kuha din tayo ng mga gulay para kunwari healthy tayo. At saka wag tayong mag-appear na masyadong unhealthy <laughs> doon sa cashier. <laughs> Yung mga ganun ba na excuse? Hindi. Para tingin-tingin muna tayo dito sa mga, mga ulam na discounted kung merong worth buying. <laughs> Pero yung iba dito kasi discounted nga sila pero hindi ko naman sila type. So, hindi ko sila bibilhin. Pero makimarites lang tayo, di ba? Ito siya yung mga meals na nakaprepared na sila. Tapos, pwede mo lang ilagay sa oven at lutuin sa oven for siguro one hour or thirty minutes, mga ganyan. Tapos, may ulam ka na. Hindi mo na kailangang maghiwa ng sibuyas at maggisa at umay-, umiyak sa sibuyas. Ayan, may mga discounted na mga ulam meals dito. Parang karinderya na pinasosya lang ng konti. Pero wala tayong nagustuhan na ulam dito. Anyway, lalayas tayo doon at yung sa mga gulay naman ay marami pala tayong gulay doon sa fridge sa bahay. So, ubusin muna natin yung mga gulay doon sa fridge sa bahay para hindi sila masira before bumili ng bagong mga gulay. At medyo puno na yung cart ko, so bayaran na natin to. See you later guys! Bye!